Wow, pinagbubukas pa ng Just Grab.
Ibubukas kita eh. Ayaw ba ka eh?
Bakit meron pa isa?
Ikaw magbabayad.
Hello, Uncle.
Oh, no! Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw. Uh, lahi talaga namin ng mga pogi. Sabi kayabang-yabang. Nakakaiyak.
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
Nakaka-inspire.
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
Nakakabilib.
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ay... Kahit pa nakakakilig. Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin. Ibibida natin yan tuwing Sabado, dito lang sa KuwenTunying. Oh. Ayos. <laughs> Oh, andyan pala kayo. Nagulat ako. <laughs> Luman-luma na yun. Kailan kaya ako makakaisip ng mga bagong espilyong, oh, nandyan pala kayo. Kala nyo, si KaTunying ito ah. Oh, si KaTunying nga ito. Anyway, <laughs> natutuwa lang ako dito sa akin pinapanood. Isip-isipin nyo eh, nung uh, huling pagbisita namin sa Singapore, napilit ako ng aking mag-iina na sumakay sa rides. Naku eh, yung pa naman ang pinakaayoko. Isip-isipin mo, magbabayad ka na, hihiluhin ka pa. <laughs> Pero ito sa video, medyo kayang-kaya ko naman pala eh. Kunting yabang. Uh, pero hindi kami nagpunta ng Singapore para lang maglakwatsa, no? Ang totoong lakad namin doon eh yung quarterly check-up ng aming uh, panganay na si Zoe. Okay naman, maganda po ang uh, resulta sa awa ng Panginoon Diyos. Pero siyempre, sinasamantala na rin natin yung tinatawag na family bonding. Eh, malakas kayo sa akin eh. Alam niyo naman, lagi at lagi kapag may lakad kami, kasama kayo. Mga ka-tune in, sama kayo sa aming uh, shorty-shorty na pamamasyal.
Teka, teka, may pa-intro muna si Helga kung saan kami pupunta.
Hi guys. So, in six months that we lived here or stayed here, we never went to Sentosa.
We did not.
So now, since we came back, we're going.
We're going to sing.
Aba anak, mukhang may future vlogger na rin sa Pamilya Taberna. Habang bumibiyahe, hindi ko pinalagpas makipaguntahan sa Grab driver. Napalaban nga lang tayo sa pag-i-English pero sisiw sa atin yan. So if, if, if you are uh, self-employed, you consider yourself self-employed.
Self-employed.
Uh, what's the arrangement for uh, income tax? You, you file also?
De- we pay depends on the government, yeah. And then because of you have got three kids, you got a parents, they will deduct it.
Eh, uh-huh.
In Singapore, they will deduct.
Sa wakas, andito na tayo sa aming first destination. Ah, nandito kami sa Sentosa, first time namin. Sama ko si Michi Ruby.
Hey, where are we gonna go?
Everywhere.
Zoe!
Ang dami naming lakad bago kami nakapag-ride. Apakalaki nitong Sentosa. Siyempre, sina Zoe at Helga ang unang pumili ng sasakyan namin. Ayan na nga, bibili na ng ticket si Missus T. Hindi makapaghintay itong si Helga. Nakita na ngang busy pa ako mag-food trip, nilagyan na ako ng helmet. Wala tuloy tayong kawala sa pagsakay. Mukhang nakakatakot itong ride ha. Ang taas eh.
We're going to ride the skyline, sky ride something, and then going down, we're gonna ride the luge.
Pa-smile-smile na lang ako pero sa totoo lang, kabado na ako niyan. Eto na nga, wala nang atrasan to. My first ever ride sa Singapore, ang Sky Ride.
Sabi niyo daw, chill lang. Ayan na si Mami B, oh.
Yung mga bata ito.
Hey!
Ah, <laughs> sabi ng mga bata, chill lang to.
<laughs> Pasakay niyo.
Hindi pala.
Chill, chill.
Ah, chill.
Tatakot ka ba dito, Bebe?
Oo.
Huwag kang matakot. Isipin mo nasa kung ano tayo. Kung ano pa naman, maliligtas naman tayo.
Hmm. <laughs> Hindi ako tumitingin. Ay, nako.
Congratulations, Daddy.
Ang saya palang mag-ride. May kasama palang picture kaso sina Helga at Zoe lang ang meron. Kasi nung iniscan ko yung helmet ko, wala kaming nakita. Sayang naman.
Oh no!
Pero ang mahalaga eh, masaya kong naranasan kasama ang mga anak ko itong ride na to. Matapos mag-sky ride, sinubukan namin ang thrill ride na Sky Luge. Ang nakakaaliw dito, sa halip na makina ang gamit sa pagpapatakbo, natural gravity lang, aandar ka na. Otomatikong dadaos-dos ka kasi dahil puro daan pababa lang ang takbo. Nakakagutom mag-rides kaya chibugan time muna.
Court. Food court. You wanna try some Indian food?
Kagandahan dyan sa court, maraming pagpipilian.
Yep.
Tapos pinagbubukas ka pa ng pinto. Oh, see? Oh, see? Thank you.
The next day.
You know, Holiday Inn Express. Medyo mura to eh. Mura dito kaysa doon sa ibang mga hotel dito sa Singapore. Nandito po kami sa may Orchard Road. Kaya halos lahat dito mahal. Pero dito kahit pa paano, nakakamenos ka eh. Sabi nga nung mga bata eh, matutulog ka lang naman dito pagkagabi na eh. Parang gano'n, di ba? So, mas madalas nasa labas. So, ngayon eh, pupunta naman kami sa Funan. Funan. Ang dami nating nabibili doon na kailangan natin sa vlogging. Halimbawa, yung mic na ginagamit natin, papakita ko sa inyo minsan. Uh, hindi mo na kailangan ng kable. Medyo, panto eh, magic nga ito. Nakita nga ng ibang mga ini-interview natin eh, gustong kunin. <laughs> Eh dito lang sa Singapore, mabibili mo yan. Pagdating ng electronics, magaling ang Singapore. Let's go! Nako, nabudol pa ako nitong si Mami Sel. Napasakay pa kami sa maling Grab. Natin. Mas mura to, no? Grab taxi to.
Yep. Just grab. Oo.
Just Grab. Ah.
Wow, pinagbubukas pa ng Just Grab.
Hindi mo bukas kita eh. Ayaw ba ka eh?
Bakit meron pa isa?
Ikaw magbabayad. <laughs>
Hello, Uncle.
Oh no!
Ito mo na itong misis ko, pinasakay ako sa taxi na hindi pala atin yan.
Sorry, ito pala.
Sabi ko, bakit dalawa yung driver? <laughs> Mami, wag kang sakay na sakay kung saan-saan. Pinagbukas pa naman kita ng pinto.
Sorry, sorry.
Ito ba yan?
Ito totoo, ito na talaga.
Sure ka na ba? Anyway, tama na tong nasakyan namin. Maglalabas muna ako ng ilang saloobin tungkol sa mga Grab natin sa Pinas.
Alam mo, yung mga Grab kasi dito, ah, wag na yung Grab taxi, ah, yung ibang Grab, yung Grab cars. Makukuha ka, maiengganyo ka sumakay dahil malinis, medyo mabango. Ah, parang feeling mo talagang private car yung sinakyan mo. Eh, sa atin, naku, baka magalit yung mga nag-grab sa atin eh. Marami kasi tayo, tayong mga, mga Grab, ah, cars na nasusubukan sa atin. Sira-sira yung upuan, halata mong naninigarilyo yung driver, amoy sigarilyo yung sasakyan. Tapos eh, yung kwan, yung, ah, pati na rin yung pagmamaneho ba ng ating mga driver. Kumbaga mawawala yung, yung essence nung Grab eh. Kasi yung Grab, ang essence niya para kang, para kang, ah, parang nasa private car nga, di ba?
Ang sariling sasakyan. Mm-mm.
Pagdating mo sa, sa trabaho mo, papapasukin ka dun sa, sa compound ng, ng, uh, pinapasukan mo na hindi ka nakataxi. Pero mga ka-tune in, hindi ko naman nilalahat ha. Pero sana sa kabuuan ng ating transportasyon ay umayos at maging epektibo para lahat tayo ramdam ang ginhawa.
Funan, we're here.
Unan, ah. Ang may-ari kaya nito yung commissioner ng, ah, Insurance Commission, si Commissioner Dennis Funan. <laughs> Go.
Yeah. It's a nice mall.
So, ito yung uh, pinakaraon ng uh, kan, raon ng Singapore. Eh, meron pa namang iba. Pero itong Funan ang isa sa pinakasikat dito. Aba, may ilang kababayan din tayo na nakipagkumustahan pa. Ito si Mark, thirteen years na dito sa Singapore. Siya ang uh, manager dito sa Coach. Dito sa may uh, Funan.
Kala ko siya may-ari eh.
Hindi, mukha lang siya may-ari. Eh, eh, nakakatawa naman dahil alam din niya yung istorya ni Zoe. Eh, reregaluhan daw niya si Zoe. Eh, Mark, ano yung...
Opo, thank you, kuya.
Yun ako, maraming maraming salamat dito kay Kuya Mark uh, Fabia. Eh, actually, hindi naman ako, kumbaga, unexpected naman to eh. Kaya kami nandito para bumili ng ilang bagay. Pero, ay nako, makikita mo talaga na yung ibang mga nakakapanood sa atin, lalo yung mga kababayan nating O F W, eh, napakasarap magmahal. Minsan nga eh, nung <laughs> nandito kami, bigla na lang may lumapit sa amin, inaabutan <laughs> naman ako ng, ng pera.
Di ba, naalala nyo ba yon na, na inabutan ba naman ako kahit na ilang Singapore dollars lang, pero uh, I really appreciate it po. Nakakataba ng puso. Maraming maraming salamat. Kaya po, pagbubutihin ko pa lalo at uh, mahal na mahal ko po kayo. Siyempre, hindi matatapos ang araw na hindi kumakaing magkakasama. Kaya dinner muna kami mga ka-tune in. Nang sumunod na araw ay pumunta ulit kami sa clinic ni Doctor Anselm Lee para ipa-check up si Zoe. Awa ng Diyos, okay na okay ang resulta.
Uh, this is my doctor, Anselm Lee, and he helped me throughout my entire um, A M L journey.
After namin ng check-up ay hindi nakakalimutan ni Zoe na bisitahin ang mga nurses na nagmalasakit din sa kanya. Masaya kami na bumalik uli sa Singapore kahit sandali lang. Noon, hindi talaga kami makapamasyal dahil sa kalagayan ni Zoe, pero ngayon, magaan na yung loob namin na puntahan yung mga lugar na gusto naming puntahan kasama ang aming mga anak. Ayun, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin ngayong araw ng uh, Sabado. Sakali lang kayo ay mapadpad sa Singapore. Halimbawa lang, kasama nyo yung uh, pamilya nyo o kaya ay ang mga barkada nyo. Pwede nyo uh, isama sa bucket list yung mga napuntahan namin. But of course, maraming iba pa na pwedeng mapuntahan sa Singapore. Kahit na napakaliit lang na bansa, mas malaki pa ang, ang Davao City. Ano, ayos? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
Hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in. Ito po si Ka Tunying, Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang KuwenTunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa KumenTunying. Di mo ba naabutan ang live ng KumenTunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying, The KumenTunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!